Naghahanap ka ba ng kasagutan sa tanong na bakit ka nagkaka-appendicitis? Gusto mo bang alamin ang mga sekreto sa likod ng sakit na ito? Well, tama ang napuntahan mo. Dahil dito sa ating video, ilalantad natin ang mga pinakamalupit na katotohanan at mga lihim na nagdudulot ng sakit na appendicitis. Kaya tara na at samahan ninyo kami sa pagtuklas ng mga ito. Don't miss out on this eye-opening revelation. Subscribe now and hit that notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong videos. Are you ready? Let's dive in! Ang appendicitis ay isang kondisyon kung saan ang appendix, isang maliit na organong nakalagay sa ibaba ng kanang bahagi ng tiyan, ay nagiging namamaga o nagkakaroon ng impeksyon. Ang appendix ay isang tubular na estruktura na konektado sa umpisa ng bituka at ang eksaktong layunin nito sa katawan ay hindi lubos na nauunawaan. Ang appendicitis ay maaaring maganap kapag ang mga butlig na nagtataba sa loob ng appendix ay nagbubuo ng bara. Ang mga sintomas ng appendicitis ay maaaring mag-iba-iba, depende sa individual, ngunit karaniwang kinabibilangan ng pananakit sa kanang bahagi ng tiyan na maaaring unang nararamdaman sa paligid ng puson at unti-unti ding lumilipat sa ibaba sa kanang bahagi ng tiyan. Pananakit na lumalala sa paggalaw o pag-pressure sa tiyan. Pagkawala ng gana sa pagkain. Pagtatae o pagtatae na may dugo. Pagduduwal. Lagnat at pagkakahilo. Ang appendicitis ay maaaring maganap dahil sa iba't ibang mga dahilan, ngunit hindi pa rin lubusang nauunawaan ang eksaktong pinagmulan nito. Narito ang ilan sa mga posibleng mga dahilan. Obstruksyon ng appendix. Ang pinakakaraniwang dahilan ng appendicitis ay ang obstruksyon o bara sa appendix. Ito'y maaaring mangyari kapag ang mga butlig na nagtataba sa loob ng appendix ay nabubuo ng bara na nagdudulot ng pamamaga at impeksyon. Ang obstruksyon ay maaaring dulot ng mga dumi, butlig o iba pang mga bagay na nagkakaroon ng kahalagahan sa loob ng appendix. Pangalawa, impeksyon. Ang appendix ay maaaring mabara rin dahil sa isang impeksyon. Ang impeksyon na nagmumula sa bakterya ay maaaring magdulot ng pamamaga at pamumuo ng pus sa loob ng appendix. Pangatlo, trauma.
Ang mga trauma o pinsala sa tiyan tulad ng pagkakaroon ng pagkasira sa appendix dahil sa isang aksidente ay maaaring maging dahilan din ng appendicitis. Pang-apat, obstruction ng fecalith. Ang fecalith ay isang matigas na butlig na nabubuo sa loob ng appendix mula sa mga tuyong dumi at iba pang material. Ang obstruction na nagdulot ng fecalith ay maaaring maging sanhi ng pamamaga at appendicitis. Panglima, genetics. Mayroong ilang mga pag-aaral na nagmumungkahi na ang genetic factors ay maaaring maglaro ng papel sa pagkakaroon ng appendicitis. Ngunit ang eksaktong kahalagan nito ay hindi pa ganap na nauunawaan. Pang-anim, iba pang mga kondisyon. May mga kondisyon tulad ng Crohn's disease, isang uri ng inflammatory bowel disease na maaaring magdulot ng pamamaga sa appendix at maging sanhi ng appendicitis. Kahit na ilang mga dahilan ng appendicitis ay maaaring hindi maiwasan, ang pagiging maingat sa iyong kalusugan at ang pagtugon agad sa mga sintomas ng appendicitis ay maaaring makatulong upang maiwasan ang mga komplikasyon at mapabuti ang iyong kalagayan. Hindi mo maaaring pigilan na direkta ang pagkakaroon ng appendicitis, ngunit mayroong mga paraan upang mabawasan ang panganib na itong mangyari. Narito ang ilan mga hakbang na maaaring makatulong sa pag-iwas sa appendicitis. Kumain ng malusog na pagkain. Ang pagkain na mataas sa fiber tulad ng prutas, gulay at mga whole grains ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng gastrointestinal health. Isa itong paraan upang mapanatili ang regular na paggalaw ng mga dumi sa iyong katawan na maaaring makatulong sa pag-iwas sa bara sa appendix. Umiwas sa pagkain na mataas sa taba at mababang fiber. Ang pagkain na mayaman sa taba at mababa sa fiber ay maaaring magdulot sa pagbara sa appendix. Subukang iwasan ang mga pagkaing masyadong matataba at pumili ng mas malusog na pagkain. Umiwas sa labis na stress. Ang stress ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa iyong katawan at maaaring makaimpluwensya sa kalusugan ng iyong tiyan. Subukan ang mga paraan ng pagsasagawa ng stress management tulad ng ehersisyo, meditation o yoga. Umiwas sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay maaaring makaimpluwensya sa pangkahalatang kalusugan at maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng mga karamdaman sa tiyan kasama ng appendicitis. Sundin ang tamang hygiene.
Ang mga pangangalaga sa tamang hygiene tulad ng paghuhugas ng kamay bago at pagkatapos kumain, paggamit ng malinis na kagamitan sa pagkain at pag-iwas sa mga pagkakataon na nakapagdudulot ng impeksyon ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng appendicitis. Kahit na may mga hakbang na maaaring gawin upang mabawasan ang panganib ng appendicitis, hindi pa rin ito lubusang maiwasan. Kung mayroon kang mga sintomas ng appendicitis tulad ng matinding sakit sa tiyan, lagnat, pagkahilo o pagtatae, mahalaga na kumonsulta agad sa isang doktor upang mabigyan ka ng tamang pangangalaga at paggamot. Kapag hindi naagapan ang appendicitis ay maaaring magdulot ng mas malalang komplikasyon tulad ng pagputok ng appendix at pagkalat ng impeksyon sa buong tiyan, na maaaring magdulot ng peritonitis, isang malubhang kondisyon ng pagkakaroon ng impeksyon sa peritoneum ang nagbabalot sa mga internal organs. Ang pangunahing paggamot para sa appendicitis ay ang pagtanggal ng appendix sa pamamagitan ng operasyon na tinatawag na appendectomy. Ang agarang pagtugon sa mga sintomas at pagpapagamot sa pamamagitan ng antibiotics ay mahalaga upang maiwasan ang mga komplikasyon. Maraming salamat sa pagtangkilik sa ating video. Sana'y nagustuhan ninyo ang mga impormasyong ibinahagi namin tungkol sa appendicitis. Kung nais ninyong malaman pa ang iba pang mga sikreto at katotohanan, huwag mag-atubiling mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para sa mga updated sa hinarap. Huwag kalimutang i-share ang ating video sa inyong mga kaibigan at kapamilya na maaaring makinabang din sa impormasyong ito. At kung mayroon kayong mga katanungan o hinaing, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Hanggang sa muli, salamat sa pagtangkilik at mag-ingat kayo palagi.